Hi guys, ito yung gamit natin. Ayan. So, ito yung ginagamit ko guys na pangpaliit ng tummy. Araw-araw, umaga, hapon, o umaga, gabi pwede. Ayan. Ganyan ang ginagawa ko guys. Hinay-hinay lang para ano, lumiit yung ating, uh, yan. Sobrang sa kain, kailangan natin mag paliit ng tummy. Okay, let's go. One, two, three. Ah. Nakakapagod guys, pero laban lang. Hinay-hinay lang para hindi masakit. Kasi pag binigla mo, masakit sa tiyan. Siyempre, nababanat yung tiyan natin. Uff. Grabe, nakakapagod guys. Okay.
Oh my God. Tulo pawis. Ganito talaga guys. Ang uh, pag ano, pag-exercise kailangan uh, kailangan talaga tiyaga. Siyempre guys, kailangan <laughs> natin na uh, magbanat ng buto. So, hindi madali yung mag, magpapayat. Hindi naman ako guys totally mataba, pero ayaw ko nang maging fifty-five ulit. So, ngayon is forty, forty-seven na lang. Countdown, countdown talaga. Ayaw ko nang mataba guys kasi hindi healthy. Saka mahirap kumilos. Bawal talaga ako na magtaba. So, kaya mini-maintain ko lang guys ang forty-seven. Pwede rin mag fifty pero ayaw ko nang mag fifty. At hindi healthy. So, ito talaga yung required. <laughs> Hindi masyadong mataba, tamang-tama lang. So, kailangan ko guys pagpawisan umaga, gabi, para talagang ano, ginagawa ko to guys, hindi hindi sa pagpaganda ng katawan, uh, para maging healthy, di ba? Ayan, maraming salamat guys sa panonood. Thank you for watching and ano, sana ano niyo ako, subaybayan ang aking mga video, mga exercise kong ginagawa guys, para maging healthy tayo. Goodbye!